Spotted ang magjowang sina Bea Alonzo at Vincent Co sa concert nina Regine Velasquez at Vice Ganda sa Araneta Coliseum. Sa video na pinag-uusapan ngayon, makikitang magkasamang papasok sa concert venue sina Vincent at Bea. Hinarang naman ng ilang fans si Bea para makapagpa-picture. Makikita namang tuloy-tuloy na naglakad si Vincent at nag-antay na lang sa may pinto hanggang sa makapasok na si Bea sa venue. Sa usapan ng mga netizens, “Weird people just can't give them personal space. Nakakatakot lang na he'll crave privacy again and leave Bea if her fans continue to act like this. Parang naawa ako kay Bea. Mga fans naman kasi, pwede naman wala ng photo. Learn to read the room. Dapat may second to three people na taga-taboy ng fans si Bea kapag kasama niya boyfriend niya. Dito kasi sa Pinas, mahirap para sa isang artista ang tumatanggi sa photos dahil masasabihang masama ugali nila ng squammy fans. At least kapag ibang tao ang tumaboy sa fans, hindi i-judge ng madala na masama ugali kuno ng artist.” Ano ang sa inyo sa balitang ito?